Mga problema sa trabaho, eskwelahan, o pamilya ay madalas na sanhi ng stress na maaaring magresulta sa insomnia. Ang patuloy na pagkabalisa, lalo na kung may kaakibat na karamdaman, ay isa pang karaniwang dahilan. Ang isang taong may depression ay maaaring makaranas ng sobrang tulog o insomnia. Ang mga sakit o madalas na pag-ihi, tulad ng diabetes, ay pwedeng makaapekto sa iyong tulog. Ang irregular na oras ng pagtulog, tulad ng pagtulog ng hatinggabi o pagkakaroon ng maingay at maliwanag na kapaligiran, ay nakakasira ng ating sleep pattern. Ilan sa mga gamot tulad ng antibiotics, nicotine patches, at ilang pain relievers ay maaaring magdulot ng insomnia. Magkaroon ng regular na sleep schedule. Matulog at gumising sa parehong oras araw-araw para masanay ang katawan. Iwasan ang negatibong isipin bago matulog. Subukang bitawan ang mga alalahanin bago matulog upang maiwasan ang pagka-stress.